Samantala, P N P bumuo na ng Special Investigation Task Group na mag-iimbestiga sa kaso ng pagdukot at pagpatay sa negosyante at kanyang driver, kasama sa mga iimbestigahan ng posibleng kaugnayan ng krimen sa POGO. Samantala, Police Brigadier General Elmer Ragay sinibak naman sa pwesto. Ang mga balitang yan hahatid sa atin ni Mar Gabriel. Mar.
Yes, Wedge, may sinusundan ng lead ang Philippine National Police kaugnay sa kaso ng pagdukot at pagpatay sa negosyanteng uh, Chinese at sa kanyang driver na natagpuan sa Rodriguez, Rizal. Ayon kay uh, P N P spokesperson, Police Brigadier General Jean Fajardo, bumuo na sila ng Special Investigation Task Group para tutukan ang kaso ng pagpatay kay uh, Congyuan Guo o mas kilala bilang Anson Ke at sa driver niya na si Armanie Pabillo. Natagpuan kahapon ang bangkay ng dalawa sa gilid ng kalsada sa Rodriguez, Rizal. Ayon kay Fajardo, may mga pasa at gasgas sa mga biktima at may senyales na sinakal ang mga ito. March twenty-nine ang mapaulat na nawawala ang mga biktima na huling nakita sa isang Chinese restaurant sa Pasay City. Kasama sa alamin sa investigasyon kung ito ay simpleng kaso ng kidnapping for ransom o posibleng may iba pang motibo. Ayon kasi sa reliable source, nakapagbayad umano ng ransom ang pamilya ng mga biktima ng tatlong tranches na halos umabot sa isang daang milyong piso, ngunit pinatay pa rin ang mga biktima. Ayon pa sa P N P, kasama rin sa sisilipin sa investigasyon kung posibleng may kaugnayan sa POGO ang krimen. Nagsasagawa na ngayon ng backtracking investigation ng mga pulis sa mga posibleng dinaanan ng mga sospek upang mabuo ang kwento. Ayon kay Fajardo, kasama rin sa titingnan nila ang pagkakasangkot ng isang grupo na dati nang nadawit sa mga kaso ng kidnapping. Nitong Martes, una nang natagpuan ng mga tauhan ng Highway Patrol Group ang isang sasakyan na sinasabing pag-aari ng mga biktima na inabandona naman, inabandona naman sa tabing kalsada sa Barangay Bahay Toro sa Project six sa Quezon City. Ayon sa P N P, malaki ang maitutulong nito sa investigasyon upang mapagdugtong-dugtong ang kwento ng pagdukot hanggang sa pagpatay sa mga biktima. Samantala, kinumpirma rin ng P N P na inalis na sa pwesto ang hepe ng P N P Anti-Kidnapping Group na si Police Brigadier General Elmer Ragay. Sa harap na rin ito ng magkakasunod na kaso ng insidente ng kidnapping, kabilang na ang kaso ng pagdukot noon sa isang estudyanteng Chinese sa Taguig na pinutulan naman ng daliri. Ayon kay Fajardo, hindi kontento si P N P Chief General Rommel Francisco Marbil sa trabaho ni Ragay, kaya minabuti niyang palitan na ito sa pwesto. Itinalaga bilang kapalit ni Ragay sa A K G si Police Colonel David Poklay. Sa harap ng insidente, tiniyak naman ng P N P na tututukan nila ang kaso hanggang sa maaresto at mapanagot ang mga sospek. Pinawi rin ng P N P ang pangamba ng Chinese community matapos ang magkakasunod na kaso ng kidnapping. Ayon sa P N P, pinaigting na nila ang kanilang intelligence gathering upang mapigilan ang ganitong mga insidente. Wedge.
Maraming salamat. Nagbabalita si Mar Gabriel.